Good morning, good morning. Karing, king, king. <laughs> Hi daw, mga ka-business. Hello po, mga ka-business. Hi daw, hi. Hi. Ikaw pa, hi. Hi. Hi, mga ka-business. Hi. Hi po, mga ka-business. Good morning. Two yellow fish swimming on the water. Two yellow fish swimming on the water. Bubble, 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 pop. Ah! Hi po, mga ka-business. Hi mo daw, hi, hi. Hi to baby, hi to baby. Hi po. Si Kitty, oh. Hi, Kitty. How are you, Kitty? Hello. Hi, Tinay. Are you wake up na? Ah, saan si Kitty? Where's Kitty? Where's? Oh, can you point at Kitty? Can you point at Kitty? Ayun, very good. Say hi, Kitty. Hi, Kitty. Flying kiss mo si Hello Kitty, dali. Mwah! <laughs> Mwah! <laughs> Close open mo nga daw si Kitty. Close open, close open. Close open daw si Kitty. Close open. Close open, close open. Close, oh, close open mo daw si Kitty. Close open mo si Kitty. Close open. <laughs> Hello, Kitty. Hi. Ay, nag-flying kiss pa. Hi. Ah! Good morning. Papa? Where is Papa? Where is Papa? I count daw. One. Can you count your finger? One. Dali. One. Ay, what's that? Stop! Ay, stop! Stop! The wiper on the bus go swish, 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 swish. The wiper on the bus go swish, swish, swish all day long. The horn on the bus go beep, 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 beep. Go the horn daw. The horn on the bus go beep, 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 all day long. <laughs> Sabi mo nga, happy? Happy! Dali, sabi mo kay Kitty, happy. Happy! Ay, ay, happy. Say it, happy. Bibi! Say it, Bibi. Bibi! Bibi! <laughs> Hello po, isa pang mapagpalang araw po. Hi daw, mahal, hi! Ito po, umaga po ngayon dito po sa Pinas ay alas 7 ng umaga. Dahil po ngayon ay araw ng mga puso, ito po ang celebration namin ni Kuya Buknoy dahil anniversary po namin. Hi pa!
Ito po mga kabisnes.
Happy anniversary!
Happy anniversary po, Mama.
Yes! <laughs>
Ano kasi, February 14, mga kabisnes. Ito yung araw na kung kailan kami kinasal, mga kabisnes namin minamahal. So, yun. Bilang banding namin mag-asawa, kasama namin si Bibi Tinay, mga kabisnes, ay dito kami, kumakain lang kami ng lugaw.
Ito na po yung handa namin dalawa. Ang celebration namin dalawa. Dahil kami po ay 23 years na pong kinasal. 23 po mga kabisnes ha. Pero ang pagsasama po namin ni Kuya Buknoy ay 27 years na po. Oh. So dahil po ay pinagdidiwang namin ang aming araw ng kasal, ito po ang aming nakayanan dahil sa masaya po kami mag-asawa at kasama namin si Baby Tinay na kumakain ng itlog na nilaga. Yan po. Ito po yung ganap namin ngayong araw ng mga puso. Samahan niyo po kami at meron pa po kami pupunta ni Kuya Buknoy pagkatapos po nito.
Ito mga kabisnes, pakiabangan niyo po.
Oo. Naiiyak ako mga kabisnes. So, tugtog. <laughs> Masyado malikot na po si TV Tinay mga kabisnes. Nakakaiyak yung kanta. Kasi umabot kami ng ganito katagal. <laughs> Ay, say hi muna sa mga kabisnes natin. Ay, ang daming pagkain na sa bunganga. Come what may, she believe. Ayan.
Ang galing ang nag-red-red yan ang ako laga dyan ah. Nagbasa yan ah. Ang galing. Bunto dade. Siya, nag-read siya. Oh, sus, kinuko. Ang talino talaga. Ay, sus, kinuko. Akoy, akoy. Akoy, nagbasa na. Ah. Mahilig talaga siya sa mga books. Oh. Oh, where is the bird? Where is the bird, bebe? Where's the bird? Ang galing ah, seryosong nagbasa ah. Pag seryoso man na itong Bibi Tinay ko nagtingin dyan ng mga pictures ah. Oh, where is the car, bebe? Where is the car, bebe? Ang galing ng aking Bibi Tinay ah. Princess Bibi Tinay. Bonsyo Daddy.
Princess Bibi Tinay. Ang galing ah. Nasaan ang bird? Nasaan ang bird, bebe? Bebe, where is the shoes? Baligtad man yan, bebe. Bebe, where is the shoes? Oh, galing ang talino yung bibi ko. Ah, seryoso kayo siyang nagbasa dyan. Ah, sus, Ginoo ko, parang correct ah. Kay Ginoo ko, ang galing. Matalinong Bibi Tinay yan ah. Bunso ni Daddy ah. Bebe, where is the car? Where is the car, bebe? See the car, see the car. See the car. Show me the car, bebe. Bebe, show me the car. Ang galing ah. Sus, ang talino talaga ng Bibi Tinay ko. Talino yung Bibi Tinay ni Daddy ah. Sus, Ginoo ko, ang sarap ng higa-higa dyan. Okay, sus, ang sarap ng higa-higa dyan, oh. Bunso ni Daddy, oh. Sus, Ginoo ko, ang talino yan eh. Mga kabisnes, oh. Oh, seryoso siyang tumitingin dyan sa mga yung mga pictures ba sa loob. Meron kasi diyang makikita mong car, mayroong ball, may fish, <laughs> may guitar. Yan oh. So seryoso seryoso nakikinig at tumitingin diyan sa mga drawings mga ka-business eh. Bebe. Show me the shoes, bebe. Show me the shoes. Bebe. Ang mga anak mo, mama, oh. Seryosong seryoso, mama, oh.
Hi.
Ah, mama. Nakita mo yung baby mo? Oh, may bit-bit ka ng pagkain, mama, ah.
Nagutom na po mga kabisnes.
Nagutom ka na?
Oh, tinan mo, alam niya na po yung pagkain.
Mama, oh.
You want to eat na? Sagot!
Opo. Opo. Huwag kalimutan yung ganong termino niya, ma.
Sagot!
Yung opo.
Oh! Wow, dami tit ah.
Oh.
Tinay, dami tit.
<laughs> Tit.
Tinay, dami tit. Nye.
<laughs>
<laughs> Asan na si Cham Cham? Where's Cham Cham?
Ano. So yun po mga kabisnes, isang mapagpalang umaga sa ating lahat.
Oh, this is Cham Cham.
Ayun po mga kabisnes, ha, nag-ano ako, nagbihis na ako, nakaligo na mga kabisnes. Hindi pa ako nakasuklay. So ayun po mga kabisnes, no, at pakisamahan niyo po kami mga kabisnes sa araw na to dahil ayun, kukunin na namin ang result ni Makmak at saka ni Menggay mga kabisnes. So pupuntahan na namin ngayon umaga at para ano na, wala na tayong magiging agam-agam na yung para bagang sabi niyo nga mga kabisnes, eh, hula-hula.
Ito man nilagay na.
So eto, dito na natin makikita kung ano talaga yung kanilang mga naramdaman sa kanilang katawan, no? Ni Menggay, ni Makmak, mga kabisnes. So ito na. Kasi dapat kahapon pa eh, lang namin napuntahan, mga kabisnes. So ngayon, tuloy na namin. Talagang tuloy na ito, mga kabisnes. Nagpaalam naman kami kay ate kagabi pa. Sabi na kami, sasaglitan muna namin kasi eh, mahirap na, mga kabisnes, dahil nga yung naramdaman ni Menggay na ika nga off and on. Mayroong pag sinabing off, no, hindi nakakagalaw ng maayos dahil may naramdaman. Minsan man on, go on lang sa mga gawain kasi okay ang kondisyon. So meaning hindi stable yung kanyang kondisyon ba na masigla lagi. May mga pagkakataon, mga kabisnes, na yun, nahihilo si Menggay. Tapos si Makmak naman, as of now, si Makmak ay okay naman, di ba ma? Wala naman siyang nararamdaman na. Wala naman siyang nararamdaman na. Pero eh ganun pa man, dahil yun nga, na x-ray naman natin siya, napa-x-ray naman natin. So, ayun, kukunin namin ngayon. No, ngayon doon malalaman kung ano yung nagiging dahilan nung siya ay biglang nanigas ang katawan, mga kabisnes, no mga nakaraan pa, nung mga naunang vlog natin sa kanya. So doon natin malalaman ngayon kung ano talaga yung kanyang sakit. At saka ganun na rin kay Menggay. Si Menggay talaga mas madalas ito kasi mga kabisnes, pag kayo ay nasa church, sa loob ng church, tapos ang area ay crowded na, bagay nabanggit ko na ito noon sa mga nauna ko pang mga vlog. Yun nga, pagka ang area ay crowded na, sobrang daming tao, minsan may mga ganun sa church, mga kabisnes, na madaming tao. Ako, asahan mo yan. Pag kaya'y pinawisan na, kasunod niyan, gaganon-ganon na sa kamay, mararamdaman niya na yan na kasunod niyan, ano, babagsak na yan. So, madalas na pagkakataon yan, mga kabisnes, si Menggay, pagka yan ay crowded ang area, o di kaya naman yung nasubran sa pagod siya, may mga time siyang ganyan. May time din naman siya na kahit maghapon, trabaho mula umaga maghapon, okay kayo, okay yung kanyang kondisyon. Hindi naman siya, wala ka problema. Pero may mga time na ganun din, na bigla-bigla na lang. Tulad nung, yun nga, yung celebration ni Bong, no, birthday ni Bong, umaga pa lang, doon sila eh. Sila-sila yung nagtulong-tulong doon eh, mga M's. Tapos nagulat na lang ng bandang yung pagkahapon na, yung tapos na kasi ang nagluto sa ulam talaga ay si Mama Ka-Business.
Nagulat na lang kami. Sabi ko, asa Menggay? Yung pala, nagpaalam pala kay ate na umuwi dahil nahihilo. Kumbaga, magpahinga lang muna. Ang ano lang naman doon, siguro maaaring napagod lang, do nagpahinga. Paano, binalikan ko dito 3 beses, hindi pala talaga nagbibiro. Talagang iba pala talagang pakiramdam niya. So may mga ganun, time si Menggay, mga kabisnes. So kaya nga ito na. So ipanalangin natin, mga kabisnes, na walang, sana hindi iba yung na malaman natin ngayon na mabigat yung kanyang dala-dalang karamdaman. Huwag naman po sana, huwag naman po sana. Huwag naman po sana, Panginoon Diyos, kasi sa Diyos ko, halos kung gano'n ang mangyari, para halos lahat na kami may mga ganitong, may mga sakit, no? Huwag naman po sana, mga kabisnes. So yun po, mga business, pakisamahan niyo po kami sa araw na to. Pupunta na kami ngayon. So ayan po, magagayak lang ako ng mga gamit ko, mga kabisnes. Babalikan po namin kayo. Right. So yun po mga kabisnes na may minamahal, yun, naalis na kami, no? May Menggay. Yun po mga kabisnes, pakisamahan niyo po kami sa amin pong paglalakbay, mga kabisnes. Ano? Sana ano, hindi ulan, mukhang ano eh, wala siyang ano, walang lumabas na araw, mga kabisnes. Pero hindi naman pa umulan. Pero sana huwag umulan, mga kabisnes. So yun po mga kabisnes, pakisamahan niyo po kami sa aming paglalakbay ngayong araw na to, mga kabisnes na mga minamahal. Punta na po kami sa Tala Hospital, mga business. Alright, let's go!
Kaya po mga kabisnes, nandito na po kami ni Menggay. Nakarating na po kami mga kabisnes na may minamahal. So yun, pipila si Menggay dito para kukunin na po yung result mga kabisnes. So yun po, pakiantabayanan nyo lang po kasi medyo limitado po tayo dito sa pagkakamera namin. So po mga kabisnes, babalikan po namin kayo. Alright. Menggay mga kabisnes ah. Ito na kami sa ano. Ma! Mo, kukuha ka, nakuha na yung result mo? Nakuha na? Ayan.
Kukunin na.
Kuha daw ma. Naku, nagturo na.
Oh.
What do you like daw?
Oh, sige nga, you can pinpointed. Oh, you like Bavarian?
Oh. Bavarian ang paborito niya.
<laughs>
<laughs> Oh.
What more?
One more.
Oh, isang box ang gusto. Agoy, Ginoo ko na.
Ay, ginawa ko yung karaan.
Bavarian nga po. Ito, to.
Bavarian. Ano, sabi na.
Oh, di pointed na Bavarian na.
Oh, Bavarian nga eh. Oh.
Si Daddy, wala.
<laughs>
Box daw ma'am, plastic.
Plastic lang po.
Mama.
Sige.
Mama.
Saan? You like?
Bavarian. Oh.
Eat ka, eat. Paano eat?
Eat.
Paano eat?
Eat. Ngam, ngam, ngam.
Paano, be?
<laughs> Saan, saan, saan?
<laughs> Sis, nagtuturo siya sa tatay niya.
Oh. Naku, nagturo na, Bavarian.
Eh, the favorite niya, Bavarian. <laughs>
Ayun na, bayad.
Dalawa po, dalawa.
Okay.
Sus, nagmamadali na. Oh, daddy, oh, daddy, oh, it, oh, daddy, oh.
Teka lang, tinanggal niya yung ano ko, face mask ko.
Ah, saan you like? Saan you like? Saan? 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 Oh, talaga Barbarian siya. Sige, si Barbarian na.
Saan ang pera?
Ah, nasa iyo. Galing ah. Very good ang mama siya nga. Paborito yan ni Tita. Tita John John.
Nakataranta ba naman?
Oh, you get na. Daddy, wash muna hands ha. Ah, wash hands ha. Tinay, wash hands ha. Wash hands.
Ha? Ano daw? Nahihilo ka?
Monday daw balik.
Ha?
Monday.
Ha?
Sa Monday ang balik.
Sa Monday pa ang balik? Yun sa pagbasa ng ano?
Monday.
Lunes. Ano ba ngayon? Biyernes, ano?
Dirty ah, no. I said no. No.
Hanggang
Eat na eat. Come here na, come here. Do not. Dirty dog. Eat na to.
Biyernes. Bakit mawala daw doktor?
Hindi na daw. Sa Monday na yung schedule.
Ha? Sa Monday na raw yung schedule. Pero siguro kung kahapon nandito na, kung nandito tayo baka na ano yan, nabasa yan ano, kasi may ngayon siguro walang doktor ano. Ano pagkasabi? Walang doktor daw.
Sa Monday na daw.
So ikaw na lang siguro pumunta rito sa Lunes, no?
Eh, kaya kita ayaw ipapaupo, ano eh. Baba eh.
So yun po mga kabisnes, nakuha na namin yun yung resulta. Kaya lang ang naging problema po mga kabisnes ay walang ano, walang doktor na magbabasa doon sa walang magbabasa doon sa resulta.
Mama, kita.
Pero doon sa kuan kay Menggay ay UTI mga kabisnes ang naka ano doon, di ba ma? UTI.
Yan na.
Tapos yung kay Makmak naman mga kabisnes, hindi naman siya matatawag na yung bang pinangangambahan natin na yung pneumonia mga kabisnes. Hindi po eh, ang nakalagay lang doon eh. Ano ba nakalagay kay Makmak ma?
Ano po?
Nung inano namin sa sinesearch namin sa Google ay ano lang yung dahil doon sa pag-steady ng kanyang liig na hindi na igagalaw, parang kumbaga sa madali sabi ay stiff neck nga, yun yung tinatawag stiff neck na
Wala, oh, manong, oh. Wala.
Ano ba yun, ma? Nakalimutan ko yung search kanina, ma.
Paninda.
Ha? Yung kay Makmak, yung kanyang liig na dahil sa hindi na igagalaw ng pirmis, no? Hindi na igagalaw ng regular na ano, kaya para siyang stiff neck baga nga, yun nga, sa madaling salita, stiff neck lang. Wala silang nakikitang findings doon na yung malala, wala po sa kay Makmak. So, magandang ano rin yun. Napagandang ano, kumbaga yung magandang balita kasi hindi tayo nangamba, no? Kasi kanina nangamba tayo sa ano man ang magiging resulta, no? Pero hindi pa namin kasi ito totally, baga yun lang yung na-search kasi namin. Ang makapagpaliwanag talaga nito mga kabisnes, yung doktor. Kaya lang wala kasing doktor nga eh. Baka man nandito na sa amin yung papel, pero siyempre papabasa pa namin yun doon sa kan eh, sa doktor. Kaya lang ang problema, wala. Sa Lunes na naman daw po ang schedule. So balik na naman ulit sa Lunes, mga kabisnes. So yun lang po yung update, no?
Wipe your hands. Wipe your hands.
Yun lang po yung update. Yung kay Menggay naman, UTI mga kabisnes, acute ang kanyang UTI, mga kabisnes.
Oh. Wipe your hands. Dali, wipe.
Meron siyang urinary tract infection, mga kabisnes.
Hands.
Acute ang kanyang ano, UTI. Ayun po.
Punasan ka daw niya. Lapit ka raw, lapit.
Oh, ito na, oh, punas na.
Oh, ayan na. Oh, wipe na, daddy, wipe na.
Oh, puna. Oh. Ay, very good. Asus, very good talaga. Nagalit pa sa akin, oh.
Asus, tumawa pa.
Gusto raw niya akong punasan eh, mga business eh.
Gaya-gaya siya eh.
So ano, uwi na tayo.
Ay,
Eh, wala naman tayong hihintay na kasi wala naman doktor. Eh, Lunes pa kamo eh.
Sino yun? Ito, daddy.
Tadi. Very good talaga.
<laughs> Very good ah.
Very good ah. Eh, halika na. Oo.
Ano yun?
Oo. Kamu na, ma'am.
Tama na, may mumo dyan. Kamukha ka ng daddy mo yung ang uso mo ang haba-haba.
So at least hindi tayo na ano doon sa kay Makmak. Kasi yung kay Makmak, isa yung sa pinangangambahan ko mga kabisnes eh. Kasi siyempre nung nangyari sa kanya, nung nanigas ang kanyang buong katawan, talagang kinakabahan ako doon mga kabisnes. So yun lang, kuan lang. Ang banggit ay ano, ang tag nito yung pamamanhid, namamanhid ang kanyang likod. Pamamanhid lang daw yun sa kanyang likod. Walang findings na kuan. Yung pneumonia po, wala po. Walang nakasulat. So, okay. Medyo napagaan-gaan ng konti yung aking kalooban mga <laughs> business. Kasi talagang kinakabahan ako eh. Kasi ayaw ko yung maulit yung nangyari kay Dudong, mga kabisnes, na talagang, yung kay Dudong talaga, kung titingnan mo si Dudong, hirap huminga. Tapos, pagka umubo, parang ang ano, ang lalim ng ano niya.
Ay! Ahem.
Kanyang pag-ubo. Oo, ganun si Dudong noon eh. Naalala ko dati mga kabisnes nung dinala namin siya sa saan bang ospital yung dinalhan natin kay Dudong dati, ma?
Panalo.
Ano, New Era?
Naira.
New Era Hospital, mga business sa Quezon City, ano? Doon ako, ano, kabado yung kay Dudong dati.
Comfort.
Kasi talagang na-admit talaga siya eh. Grabe ang gamot na ininom noon. Salamat, salamat sa Diyos sa hindi ganun ka, kuwan ba? Hindi ganun ka, hindi malala yung kay Makmak, ano? Hindi malala. So yung kay Menggay na lang.
Okay lang dahil kahit hindi mabasa to, may pinsan naman ako na nasa Dubai. Nurse.
Ha?
Meron, okay lang dito mabasa. Isisend ko lang to sa pinsan kong nurse sa Dubai.
Ah, oo. Doon mo na lang ipaano yan. Kung anong kanyan, ibig sabihin. Para makano tayo ng... Hindi rin ma, kasi riresitahan ka rito eh.
Alam niya rin yun kasi ano yun, nurse nga yun eh.
Oh, paano ka ngayon makakahingi ng ano, resita? Di dito ka pa rin pupunta eh. Oh, di ba? Hihingi eh, kasi pagka nabasa kasi yan dyan nila, bibigyan ka ng ano, resita, yun ang bibili mong gamot.
Okay, sa center ko na lang papabasa.
Oh, sige na. Ikaw, decision mo yan eh.
Ang layo kasi.
Oh, sige, okay na yan. So, tara na. Ano ba bang hintayin natin eh? <laughs> Ayaw mo ipabasa rito eh. Oh, mga kabisnes, ay ipabasa niya dito sa man, kaya gusto niya doon na lang daw sa center kasi napagod na siya bumalik-balik. Wala na tayong magagawa dyan. Pero at least, hindi naman ganun kalala, mga kabisnes. Tara na, let's go.
Lolo! Nang!
Your hands. Baby, baby, dirty, dirty. Wipe your hands, wipe your hands. Very good.
<laughs> Baby daw, dog.
Sa baby, dog yun eh.
<laughs>
Tara, tara.
Ay, daw.
Tara. Oh.